Mayong adlaw sa inyong tanan, mga idol. Kamusta? So karon, mga idol, nakadawat ko og package. Gikan pa ni sa Mindanao, no? Gipadala ni sa akong mama. So karon ato ni i-unbox. Kay karon, mga idol, nabalaka mo gid akong mama, mga idol, kay naa man ko'y gipamati nga sakit karon. So sa wala nakabalo, kung natingala mo nga wala na ko'y upload upload sa YouTube, kay tungod kay isa, daghan kay rason, no? Isa, busy na ko sa akong trabaho. Isang number one na, busy sa trabaho. Ang number two ay guba tag wala na cellphone nga magamit. So karon natay mayom-mayom nga cellphone, may na lang. Og ang number 3, natay gipamati nga sakit. So karon nabalaka taon akong inahan naa siya sa Mindanao karon, ako na ako sa Cebu nagpuyo karon. Karon gipadad-an ko niya og package, mga idol. Mga tambal nga herbal. Mga tambal nga herbal ang mga sulod ani. So atong tan-awon ni. Ato ni abrihan kung unsay sulod. Na karon. Sus, ubay-ubay man din ang sulod, mga idol. Ang isa ka putos, duguan. Isa ni siya kakahoy, duguan ang pangalan dito sa mga duguan. Para sa atong gipamati nga kidney. Alingatong. Napatoy alingatong, mga idol. Herbal-herbal lang sa taan ni, mga idol, kasi tungod kay mahal kay tambal. Alingatong pa gyud. Ay alingatong. Ubay-ubay, so ubay-ubay ni ang gipadala sa akong inahan, mga idol. Og salimbra. Salimbra. Og mao din yung mga naong. Mao ning naong sa salimbra, mga idol. Ang salimbra, mga idol, ay good for the.